Ka na.
Hello, ma'am. Welcome.
Hello, Karen.
Wow, cake!
Good evening, sir. Good evening.
Wow! Ang daming cake, oh.
Ay, ang sarap!
Tingnan mo, Jelly.
Wow, ang daming cake!
Ang sarap, oh.
Ito?
At sarap!
Ah, ito.
Kahit anong gusto niyong orderin, pwede dahil birthday ni Boknoy. Pero ayoko ng takaw mata, ha?
Opo. Opo.
Orderin niyo lang yung kaya niyong ubusin, ha?
Opo.
Yes, ma'am.
Wow, ito Jelly, gusto ko yun!
Ayun, oh, Puchi.
Ito! Wow, may caramel!
Okay, kids, you choose.
May
Pa, oh.
Ah, oh yes, that's yummy.
strawberry pa! Wow!
That one?
Ayun pa, ate, masarap yun!
Okay. No, this one. Okay.
Strawberry,
What?
Ito, Ate Jelly!
chocolate.
Ito.
The other one.
Wow, sarap! Pahingi pa!
Ba't ka ba lingon ng lingon?
Ha?
Eh, kanina ka pa lumilingon, eh.
Ah, uh, hindi. Maganda lang tong place na nakuha natin. Ah, uh, kaano-ano mo ba si Pucci?
Ah, si Pucci? Wala. Nakuha ko lang siya sa kalye.
Maswerte palang bata yan eh.
Hindi nga eh. Kung swerte siya, eh di dapat wala siya sa kalye.
Bakit? Wala ba sa mga magulang?
Namatay na ang nanay ko kasi nagkasakit. Ang tatay ko, iniwan na ako. Matagal na. Buti ka pa, may tatay. Salbahe ang tatay ko. Laging...
Tama si Buknoy. Ikaw, kahit paano, may tatay. Mas mahirap naman yung walang magulang tulad namin.
Ubusin niyo pagkain niyo, ah.
Uh, eh, ma'am. I'm so busog already.
Hindi bale, Ate Jelly. Ako na lang uubos niyan.
Boknoy, ang dami-dami mo nang nakain. Mamaya maimpatso ka.
Ang sarap kasi.
Ano, Boknoy? Masakit pa ba?
Nanay ko, ate. Ang sakit-sakit. Yan kasi, ang takaw-takaw.
Ang dami-daming kinain.
Shh! Huwag na kayo maingay. Mamaya lalo pang umiyak yun eh.
Okay na siya. Hugasan ko na lang.
Ako na lang, nakakaya naman sa'yo. Bisita ka pa naman namin.
Okay lang. Pinaghugas mo nga ako ng isang tambak na plato eh. May kasama pang kaldero. Ito lang, hindi ko pa makakaya.
Ariel! Nagpakabigla ka sa desisyon mo. Linapastangan mo pati ang kamagong. Akin na!
Hindi! Kailangan ko siyang harapin. May utang siyang dapat pagbayaran. Ngayon, kung gusto mo akong tulungan, pahiram mo sa akin ng kamagong.
Gagawin mo pagharap kay Lorenzo, Ariel? Hindi mo pantatapos ang takdang panahon ng iyong pagsasanay.
Malakas na ako! Matatag! Ano pa bang kailangan ko?
Linis ng puso, talas ng isip. Kung tatag at lakas lamang ang kailangan upang maging karapat-dapat sa kamagong, kahit si Lorenzo may karapatan na. Pero hindi sapat ang tigas ng laman at lakas ng tuhod lamang, hindi.
Ayokong isipin ang maaaring mangyari sa'yo sa kamay ni Lorenzo.
Huwag ka na mag-isip. Di ako duwag. Lalaki ako. Di katulad mo!
Kapag nagiging palalo na ang batang paslit, kung minsa'y hinahataw sa
Kahit hindi niyo pagkaloob sa akin ng kamagong, haharapin ko si Lorenzo.
Putang pangdilihensya natin.
At forty-five.
Squala tawag dyan. Magandang pakinggan. Yun na rin kaya itawag natin sa grupo.
Gandang pakinggan ah. Squala. Squala Gang.
Tama. At dahil sa ikaw na rin nagpaplano sa mga lakad namin, mabuti pa, ikaw na rin ang mamuno sa amin. Payag ba kayo?
Payag kami! Squala Gang! Hanggang sa huling bala, walang iwanan!
Walang iwanan!
Teka, teka, teka. Ano ba naman kayo? Masyado kayo nagpapaniwala dito kay Hudlo. Hindi niyo ba nakikita, pare? Itutulak lang tayo niya sa disgrasya.
Napakasama mo magsalita, Boji, ah.
Pare, nakalimutan mo na ba? Bawat lakad ng grupo, kasama ako. Kaya pag napahamak yan, damay ako.
Kahit ano pang sabihin mo, Hudlo, hindi pa si para makinig ako sa mga pinagsasabi mo. Para sa akin, hindi ikaw ang dapat mamuno sa grupong to.
Hoy, hindi ko pinili itong pwestong to. Sila pumili sa akin. Teka, teka. Parang mainit ang tenga mo sa akin.
Ang bigat kasi ng dating mo eh. Ang yabang mo. Kabago-bago mo sa grupong to, kala mo ikaw ang hari.
Pwede ba tumigil ka na nga dyan, Boji? Ang laki-laki ng problema mo, ah. Eh, ikaw nga itong gumagawa ng dahilan para hindi ka makasama sa mga lakad namin. Tapos ngayon aangal-angal ka.
Bakit, Kinky? Ka naman nito, kaya ang laki na lang ng bilib mo dyan.
Bastos ka!
Bakit? Totoo naman, di ba? Ano nito, kaya pinagtatanggol mo siya.
Bastos! Bastos ka kahit kailan! Alam mo ba yan? Uh!
Pare, pinapalampas ko lahat ng ginagawa mo sa akin. Pero ang bastusin mo ang babae, hindi.
Boji, teka muna!
Hoy, teka! Pabayaan niyo sila. Malalaki na yung mga yan. Alam na nila yung ginagawa nila.
Pare, tapos ka na. Tara na.